Sa mga buddy, Happy Valentine's.
Ilagyan mo ng ano.
May event ulit kami. Dito ulit si Kuya Angki, oh.
Shout out, Body Shaker.
Yun, may event ulit tayo guys. Teka lang kuya.
Wala bang maano dyan, higpitan ko to ay.
Teka lang kuya. Yari salamin. I-ano ko lang. Sige. Ayan. Tricycle ulit tayo kasi dito lang tayo sa Lucena. Ayan guys. Doon na lang tayo magkita-kita. Ready muna namin to. Ayan mga buddy, andito na kami sa Loot Guard, oh. Nagre-ready na rin kami, oh. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pagbubuo ng aming mobile bar ulit mga buddy, ha. Medyo maliit yung aming pwesto eh. Ayan. Dadating na yung guest nila. Ayan. Naka-ready na rin kami para dito. Dito kami sa may pinto. Nakapagawa na kami ng pan-display namin. Yung iba dyan mga buddy ay walang uh, alcohol content. Kumbaga display lang talaga siya. Ayan. Ito yung Bob Marley namin, oh. Bali ito yung sunod-sunod na sa menu. Ito yung menu namin guys. Ayan. Ito yung aming kara-kara mojito. Kaya tinawag siya na kara-kara kasi yung kara-kara galing yun sa uh, orange. Uh, types of orange yun mga buddy. Ang host nga pala namin dito ay si Host Ivana. Ang Ivana ng Lucena. Akala nga namin lahat ang premyo ay one thousand five hundred pesos. Yun pala nung pinakita na yung mga premyo. Ayan, makikita ninyo dinadala na ng nakablock. <laughs> Mga one point five Coke pala. Kaya lahat dito tawang-tawa.
Wala pa akong sinabing peso sa same po ako. Ayan, five. Okay, congratulations! Palakpakan naman natin sila.
Dito nga mga buddy ay mag-e-entrance na yung mag-asawa. Kaya bago pumasok yung mag-asawa, gigiling muna si Ivana ng Lucena.
Yung mga nasa likod, come on, clap your hands.
Pagkatapos nga ditong sumayaw ni Ivana ng Lucena, ay papasok na ang ating client at ito yung mag-asawa.
Our newlywed couple, Mister and Missus Mendoza! Hey! Come on! Ah, uh-huh, uh-huh. Ah, what's up? What's it? Come on! Oh, let's dance!
May kinikwento nga sa akin dito si Buddy, di ko naman <laughs> maintindihan kung ano. Pagkatapos nga dito ay dudumugin na kami, sumayaw muna kami ng konti. At ayan na nga, puro margarita na ang in-order sa amin. Nakailang margarita nga ako dito mga buddy, kaya puro shake ako ng shake dito.
Pasensya na nga kayo mga mahal naming kliyente, na kung minsan inapapatapat sa inyo yung matatapang naming shooters. Inalok na nga namin yung aming flaming shooters dito mga buddy. At yung isa ngang napapunta kay sir, yun yung isa naming matapang na shooters. Ay ah, ah, margarita na naman, anay. Sa punto nga ito mga buddy, anim na flaming shooters yung inorder sa akin ni ma'am. At lahat nga ito yung matatapang. Halos maluha-luha nga si ma'am ditong nakaitim. Ngalay-ngalay na nga sabihin umuwi na kami. Dito ay napagap nga ang aming flaming tower. Pinapaliwanag nga ni Buddy kung anong gagawin. Kasi once na matumba yung tower namin, pwede nga sila ditong mapaso mga buddy. Pero hindi nga yun mangyayari dahil bago ang baso namin, binili pa namin sa Planet Namek, sa planeta ni Piccolo. Sabi nga dito ni Sir, mamaya ako ito iinumin kasi baka mamaya mapaso ako.
And if ready na, Mister and Missus Mendoza, maaari niyo nang inumin ang inihanda ng Body Shaker.
Bumalik nga dito si Sir at gusto daw uli nilang tikman yung ininom nila kanina. Kaya ito nga, pinanggawa ulit namin sila. Sige sir! Kakantahan po namin kayo! Happy birthday! Ay, happy birthday, ah! Happy birthday, Mami Bala! <laughs> Ayan mga buddy, dito ko natatapusin ang ating video hanggang sa susunod ulit natin na event na tayo ay magsasama-sama. More shots to come, Body Shaker Mobile Bar!